Ayun mga kapatid, welcome back sa ating YouTube channel. So, nandito kami ngayon sa Golden Dream Spring Resort. Yan, shout out.
Shout out.
So, ngayon, pasyal kami doon sa farm daw ni Brendamage. Doon sa lugar na yan, no? Dahil andyan daw, kung mayroon nakakilala kay Brendamage, punta kami. Alright, let's go. Samahan niyo ako mga kapatid. Tara. Yun mga kapatid, nandito na tayo sa bungad sa Brendamage, Hinaguan Farm. Yun. May entrance fee dito mga kapatid. So yan yung ating mga naggagandahang mga beautiful girls. Yun, Hinaguan Farm ni Brendamage.
Ria! Tapos mo si William, wala ko naman natin sa kape! Ay,
Oh. Oh, pwede. Yun. So, may mga cottage dito mga kapatid. So, meron siyang deboto dito. So, malamang si Brendamage ay deboto rin siya ng Birhen Maria. Ayan. So sa mga nagtatanong dito mga kapatid, nandito lang siya sa Solana Jasaan, ang Hinaguan Farm. So Hinaguan Farm, ang Hinaguan is Bisayan word po siya ng pinaghirapan. Ayan.
So meron din siyang, yan, parang stage. So pwede siya magtanghal dyan ng kanyang mga comedy tricks. Oo. Ayan, tapos kung gusto niyo mag-overnight, pwede rin pala dito mag-overnight, oh. Meron din siyang cottage. Tingnan natin nga, silipin natin yung loob. Silipin natin, silipin natin. Maliit lang siya. Oo. Yan yung loob niya. So kaya siguro dito kung hindi na masyado malaki yung tao, mga 5 persons pwede dyan. Pwede mag-overnight dyan. No. Tapos meron din siyang table dito sa harapan. So pwede pwede talaga ang family bonding dito, or kung gusto niyo mag-bonding ng kasama ang mga mahal sa buhay, loved ones, boyfriend, girlfriend, pwede pwede po, no? Dito sa Brendamage Hinaguan Farm. Abri man daw to, di man daw niya siradan. Ngayon mga kapatid, ito yung kabuuan ng Hinaguan Farm ni Brendamage. Ayan, so maswerte tayo dahil nagkaroon tayo ng pagkakataon na makapag-picture sa kanya. Alright, alright. Okay mga kapatid, maraming salamat sa inyong panonood. See you next time. Bye everyone. Love you all.